Ayan, good morning po mga kasanay. Bali, nandito tayo sa ano, sa uh, Project seven, ano, uh, seventh Avenue po, dito sa may Caloocan. Bali, may kakilala po tayo na nagpagawa ng ano, ng uh, takip dito, bubong sa kanilang uh, terrace. Bali, ang ginawa po natin ay puro tubular lang po kasi ano, uh, medyo mabilis lang po ito at siningit lang natin sa ating gawa at di po tayo makatanggi. Uh, tu puro tubular na po ang ating ginamit, pero pinagtibay po natin na maganda yan. Lahat ng angulo na pwedeng i-welding po, i-welding natin. Wala tayong pinaligtas na uh, dugtungan na pwedeng welding. Winelding po natin lahat. So, ayan po, tingnan po natin yung ating mga ginawa dito. Bali po, wala naman po tayo pwedeng gawin kundi ganito na lang po, at ayaw naman po ipatibag ng may-ari yung kanilang mga poste. Ito, ayaw na pong ipasira kasi marami pong maapektuhan. So ang ginawa po natin mga kasanay, nag-isip na lang po tayo na pwede natin mapagtibay. Ayun po sa may puno na yon, humana po tayo ng ano, nagsinsil po tayo ng malalim doon sa wall. Hinanap po natin yung ano, yung uh, bakal ng ano, yung top bar po ng kanilang beam. At uh, nakapagsinsil po tayo ng kabilaan, pangilalim, para po sigurado po tayong hindi naman gagalaw yung ating uh, pangilalim na connection ng ating tubular. So ang ginawa po natin, meron po yung dalawa doon sa ilalim na nakakonekta. Bali tatlo po. After nung dalawa po nakaganito, may isa pa pong paganyan, tapos naipit po yan, nilagyan pa po natin ng paganito. Kasi may mawi-welding nga naman po doon sa ilalim. Tapos naglagay po tayo nito. Ito po. Sa wall naman po, tulong rin po yan. Hanggang dito po sa maximum na pwedeng lagyan niyang taas. Ito po. Ayan po mga kasanay. Yan. Ayan po. So, kung titingnan niyo pong malayo yan, ayan po ang naging itsura niyan mga kasanay. Ayun. Yan na yun po yung taas niya. Ayan. Ayan. Lahat po yung mga kasanay, ganun lang po ng ginawa, ginawa natin ano. Ginawa natin na sistema sa floor. Kumuha po tayo ng ano, welding doon sa top bar. Ayan po. Ito mga kasanay, kulang pa, lalagyan pa po nat lalagyan pa po natin ito dito. Yan. Lalagyan pa po natin yan dyan.
Yan. Ito po, maglalagay pa po tayo dyan mga kasanay. Tulad nung dun, dun po sa kabila. Eh ito naman po, naka-welding na rin po ito sa grills nila. Ah, sa railing. Ayan po. Ayan po. So lahat po yan, bali anim na poste, ganyan po ang ating ginawa dyan. Ayan po. Pagdating naman po dun sa taas, ayan. Ayan po. Bali ganun din po yung ating yari. Naglagay rin po tayo ng insulation at uh, doon po sa pagitan ng ano, sa pagitan ng dalawang uh, one and a half by one and a half natin na pinagpatamaan ng screw, kumbaga tawagin natin pamakuan sa Tagalog, kung pako po ang gagamitin. Naglagay po tayo ng dalawang alambre. Ayan po. Para maganda po yung ano, maganda po yung ayos ng ating ano, ating insulation, hindi po siya lulundo. At saka yung paakyat na bahagi naman niya mga kasanay, yung sa doon sa may sabay sa tulo ng yero, naglagay po tayo ng bali thirty centimeters. Ayan po. Kaya bali pumatak po yan mga kasanay ay thirty centimeters by twenty-three centimeters. Ayan po. Sa ngayon po mga kasanay, ang natitira na lang natin na gagawin dito ay ang ating ano, ang ating flashing dito sa dalawang side. Kasi nga po ang ayaw nilang nababasa po yun dito sa loob nila. Ayan, dalawang side po ang lalagyan natin ng flashing. So, dito po yung dalawang side, open lang po ito. Pero hinabaan po natin yung bulada rito. Yung overlap natin, ayan po. Mahahaba po yan. Kaya po mamaya mga kasanay, magdagdag pa tayo ng konting protection dyan. Kasi mahaba po yung bulada. Kumbaga ma mabuelong patamaan ng hangin. Kung hahanginin, eh, makalaban-laban pa po. Dadagdag pa po tayo ng lakas dyan mga kasanay. Yan. Mga flashing na lang po ang kulang natin dito. Yun lamang po muna mga kasanay. Nagbahagi lang ako ng konti sa ating ano. Uh, matatawag po natin itong sideline kasi hindi po ano, kasama sa ating project talaga. Hindi po tayo makatanggi sa ating kaibigan, mga naging kliyente dati. So, ayun po, pinagbigyan po natin magawa yung kanilang gusto. Yun lamang po muna mga kasanay. Salamat po muli sa panonood at uh, kung bago lang po kayo dito sa ating munting channel at uh, napanood nyo po yung video na ito. Marami po tayong video mga kasanay tungkol po sa construction. Uh, i-search nyo lang po ang inyong uh, punong kasanay at kung maaari naman po ay ano, uh, pasubscribe na rin po at papindot na rin po ng ano, ng bell button para po updated na rin po kayo sa ating mga i-video ko. Interesado po kayo ng tungkol sa construction. Kahit di po kayo nagtatrabaho sa construction mga kasanay, kung kayo po ay may balak magpagawa ng construction, may mga konting idea po kayo makukuha doon sa ating mga pini-feature na video doon. Yun lamang po mga kasanay. Salamat po muli. Magandang araw at pansamantala po. Paalam.